Hello mga guys, magandang tanghali po sa inyong lahat. Andito po tayo sa ating panibagong vlog. Ayan po mga guys, sobrang init dito mga guys, kahit nandito po kami sa bundok. Nasa ilalim na po kami ng mga kahoy. Ayan po mga guys, naglagay po kami ng ano, yung parang screen sa taas. Ayan po. Galing nabibili lang si Mrs. Mrs. lang kasi mahilig mag-order mga guys. Para lang na mabawasan yung init kunwari. Yan. Kaya ano, pag makulimlim mga guys, medyo nawawala yung init. Grabe yung init talaga mga guys. Yan po. Dito tayo sa ating alaga mga guys. Gugutom na yata. Kailangan mabilan na mga guys yung ano. Yan, oh. Gutom na yun mga guys. Nakakalimutan ko kasi kahapon. Sobrang busy. Yan po. Kawawa ng mga alaga ko. Oh. Nanunuka na mga kaya aray ko. Ayop talaga mga manok na to. Oh. Oh. Kumakain na rin sila ng mga tao. Mamaya pakainin ko sila mga guys. Ayan. Sobrang init talaga dito. Ayan. Yung sampayan mga guys, mayroon ng screen. Pero matutuyo pa rin yan, may hangin naman. Tapos dito mga guys, pati si Mrs. mga guys, dahil sa ano, ay alam niyo naman, stroke si Mrs. Lumabas na siya mga guys, dito na talaga siya sa labas. Ayan po, oh, di ba? Diyan na ang tambayan ng mga guys kasi doon sa loob, dito sa loob talaga mga guys. Ayan, sobrang ano, ano yung parang mainit ba? Kasi wala tayong kisame, wala tayong aircon, mahina pa yung ano natin, electric fan. Ayan oh, mga guys. Ito po yung electric fan namin. Mayroon pa siyang counterweight na bag. Para lang ano kaya. Hindi pa nakabili talaga. Sobrang gipit pa. Ayan mga guys. Ito si Mrs. nagre-relax. Kasi ano tayo, ito na ano muna. Habang busy siya sa kaka-online-online. Ayan mga guys. So, kung ano-ano nang pagbibili na naman niya mga guys. Mapalo ko na talaga to. Sobrang tigas ng ulo. Pero ayos naman. Mabait naman minsan. Minsan talaga pasaway. Ayan mga guys. Sobrang init. Ako rin, papasok rin ako. Kakatapos lang namin kumain mga idol. Mga guys. Relax muna. Mamaya, ano. Yung papasok na rin. Mga ilang minuto na lang. Dito pa dito tayo mga guys. Andito marami mga manok pa ko dito mga guys. Yan. Andito yung mga manok ko. Oh. Wala pa rin mga kain to. Oh, manunuka pa pag itutok yung ano. Oh. Katakot yung mga guys. Ayun oh. Katakot. Yan. Yun lang mga alaga ko. Ito pa yung ano ko. Gagawa-gawa tayong kulungan. Paramihin natin yung mga manok natin. Para in case na may makatay. Ano yun, mga native man, mga guys. Yan.
Minsan maano dito mga guys, kasi marami namang mga kahoy talaga. Pero yung bubong kasi namin walang kahoy. Kaya may bahay. Hindi pwede matuklaw ng ahas. Ayan ang bahay namin. Dinugtungan lang namin ng ano, yung parang lambat. Si Mrs. naman may pakana niyan. Kaya baka mabawasan yung init, pero mainit pa rin talaga. Ramdam ko. Kayo ba mga guys, ramdam nyo ba yung init? Pawis ng pawis, pawis talaga mga guys. Lalo sa trabaho, pawis din. Pag umuwi, break time, pawis din. Pagkatapos kumain, pawis. Ayan, ligo sa pawis. Ganito talaga ang buhay, mga mahihirap. Magtiyaga lang talaga mga guys. Tama po, di ba? Tamang tama. Sobrang tama talaga. Kaya si Mrs. dito lang. Hayahay kasi di naman siya makagalaw, di makagala. Di na makakaakyat sa bundok. Kasi di makalakad mag-isa, kailangan may alalay. Ayan. Okay na mga guys, babay muna kay ako na ipapasok. Okay mga guys, bye-bye. Paalam. I love you all mga guys. Babus.